Lieutenant Colonel Ivan Villamor trying to assist po the patient at itinulak po siya.
Sino po yun, ma'am?
Si Colonel Lachica po.
The
Which is the head.
Yes po, siya po yung head po ng VPSPG po.
Ano, atraso lang, atraso lang, please.
Ito na po. Ito na po si Attorney Lopez, Usec Lopez, sa kasalukuyang itinatransfer po sa ambulansya going to St. Luke's E. Rodriguez, kung di ako nagkakamali.
Sana matawagan natin si Partner Admar magbigay ng at least phone, kahit phone patch lang para mag-describe na sa mga pangyayari dyan. Ayan po, si Attorney Zuleika Lopez. Nasa loob na mismo po ng ambulansya.
Bastos yung pulis na ito ah.
Oo.
Gago.
Kasi nandun si Vice President, oh. Oh, kaya pinigilan na.
Nandun pa siya.
Oo, tama.
Tarantado yung pulis na yan ah. Alamin nyo nga kung anong pangalan yan.
Hindi. Kanina, sinabihan kayo sa St. Luke's. Dinala nyo dito.
Hindi ko po alam.
Ay, Nako, sir.
Ibang driver po yun. Ibang driver po yun.
Hindi, sir.
Ay, grabe naman. Grabe naman yung hindi pa nga naayos yung tao, kino-close na ninyo.
We have referred the criminal complaint against Vice President Sara Duterte and Colonel Raymond Lachica and several John Does and John Days. So we have referred the case of direct assault, disobedience, and grave coercion.